Hello guys! Andito kami ngayon sa Casablanca, Morocco. Nagrent nga kami ng taxi para ikoting ang Casablanca at nagbayad kami sa halagang forty euro. Nakausap nga namin yung driver, ang pangalan niya ay Abdullah. Alam niya ang bansang Pilipinas, kaya nga kahit saan talaga kilala ang mga Pinoy maski sa pinakamalayo pang lugar sa mundo. Kaya dapat tayong maging proud na tayo ay Pilipino. Ang klima na nga dito ay halos katulad din ng Pilipinas pag summer, na mainit din ang panahon. Marami nga nagsasabi na delikado daw lumabas sa lugar na ito, pero hindi namin ito inintindi dahil bibihira lang ang makapunta sa lugar na ito. At sinabi pa niya na good nga raw ang mga Pilipino. Ayan, andito pa kami sa loob ng port, palabas na kami. At tinanong namin kung ano-ano ang mga pinupuntahan ng mga turista dito sa Casablanca. Una nga namin napuntahan ay yun Hassan Mosque. Isa itong simbahan ng mga Muslim na Moroccan at located ito sa tabi ng dagat na Atlantic Ocean. Hindi na nga kami nakapasok sa loob, kaya nagpa-picture na lang kami sa mismong entrance ng mosque. Pagtapos na ito ay dinala kami ni Manong Driver sa likod ng mosque. Malapit sa dagat na local lang ang nakakaalam. Kaya napakaswerte namin at kami nga lang ang halos tao sa lugar na to, kaya sinulit namin at kumuha kami ng pictures. Pagtapos nito ay nagpunta kami sa Morocco Mall. Nag-antay nga si Manong sa labas ng mall. Ayos, di ba? Syempre, nagpicture taking kami sa loob ng mall.